AryaLeah? Okay, ang balita ni AryaLeah ay tungkol sa 117th founding anniversary ng CLSU. Ginugunita ngayon, University Bazaar ng mga participating colleges, ano, yung mga estudyante, itinampok. I-arya mo yan, Lea. AryaLeah, di ka namin madinig.
Ng Guimba at lalo-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Ginugunita ngayon ang 117th founding anniversary ng Central Luzon State University. Magsimula nang itatag ito taong 1907. Ang pamantasang estado ng Gitnang Luzon ay matatagpuan sa lungsod Agham ng Muñoz, Nueva Ecija, isa sa mga pangunahing institusyon para sa agrikultura ng Pilipinas. Kilala rin sa pagsasaliksik sa agriculture, aquaculture, pananim at halamanan. Ang selebrasyon ay binuksan nito lamang Abril 7 taong kasalukuyan, iba't ibang aktibidad na ginagabayan ng temang Championing Inclusively Trailblazing Innovation for a Better Community. Ito ay inihanda ng mga guro, kawani at ng mga mag-aaral. At isa nga sa itinampok ay ang University Bazaar mula sa iba't ibang colleges. Nasaksihan natin kahapon, Abril 11, taong kasalukuyan, ang unang araw ng pagbubukas ng kanilang mga paninda. Nasa 65 na booth o tents na itinayo sa loob ng CLSU Oval Grounds. At sa pag-iikot natin, may nakausap tayo ng mga estudyante na pawang mga taga-Guimba. Isa na rito ang booth ng Edward and Omar Empanada. Ito ay sariling gawa ng magkaklase na Edward Ducay at James Omar Padre na kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Agribusiness. Ang empanada na katulad ng tradisyonal na Ilocos empanada ay binigyan o ginawan ng magkaklase ng sariling pangalan na Timpanada dahil sa fillings nito o sahog na mula sa fresh fish na tilapia, hinaluan ng ginadgad na bunga ng papaya, carrots at itlog. Habang ang dough nito ay ang balot ay mula sa malagkit na rice flour. Ayon kay James Omar Padre na taga San Roque, Guimba, ang timpanada ay simple lamang ang paghahanda ng mga ingredients. Basta't kompleto lamang ang sahog at hindi kamahalan ang mga presyo nito. Nasa 35 pesos per piraso ang timpanada at 15 pesos per order naman ang kanilang taho malunggay. Kabilang din sa programa ng CLSU ay ang President's Cup, Art Competition, Community Fiesta at iba pa. Bukod dito ay kikilalanin ang mga masisipag na kalalakihan at kababaihan ng CLSU kasabay ng programang Service Recognition at Praise Award ngayong araw ng Biyernes.
At matatapos ang nasabing mga programa sa ika-14 nitong Abril taong kasalukuyan. Ito po ang inyong AryaLeah para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah. Hindi mo pa natikman yung ice cream na mayroong tilapia?
Hindi po.
Oh, isa yon sa mga special na produkto na nandyan ngayon sa CLSU, dinadayo ngayon.
Hindi po, hindi po tayo nadako. Yes. Opo, opo.
Oo, at marami pang iba.
Yun. Opo, opo. Yun lang pong timpanada ang natikman natin. Naubusan nga rin tayo ng taho malunggay.
Ano ba lasa ng Team Panada?
Yung timpanada kasamang G, masarap siya at lasang-lasang tilapia talaga. Pero talagang kakaiba, parang hahanap-hanapin mo ang lasa niya. Kung naalala mo, natikman natin noon ang Ilocos Empanada, ito talagang kakaiba yung feelings niya, yung lasa.
Oo. Sige, sabi mo eh. Eh, yung tilapiyang tinapa.
Tilapia tinapa, nakatikim na ako niyan kasamang G, masarap.
Doon sa CLSU, produkto ngayon ng mga farmers yon na cooperators ng extension office. O na, nagpatikim naman sila dito kahapon. Ang sarap.
Parang meron yung kahapon kasamang G sa Tiendesitas.
Oh, Tiendesitas. Oo.
Yes, yes. Sa Tiendesitas meron.
Oo, mas maraming produkto doon kasi yung mga cooperators mismo yung gumagawa na at dala-dala nila doon yung mga, kumbaga eh, parang partner ng CLSU.
Yes po, yes po.
Oo.
Yes po.
So, ibig sabihin, masaya dyan sa CLSU, maraming pa-event.
Sa Tiendesitas. Opo, at ngayong araw,
Welcome ba yung mga tagalabas na pumunta roon para mamili?
ay kahapon kasamang G meron, allowed sila. Pero ang balita ko kasi ngayon, parang hindi na.
Hanggang ngayon daw. Kasi ngayon ang day of CLSU talaga.
Yes po, kasi yung Tiendesitas ang dinayo kahapon, mas maraming tao hanggang ngayon. Pero may balita po tayo na parang hanggang mamayang hapon yata hindi napapayagan ng outsiders dahil nga may gaganapin na concert. Pero hindi pa naman sure kung papayagan o hindi.
Oo, oo. Eh, mamaya, eh, andyan sila Army sa loob ng CLSU eh. Parang gusto kong sumama at makabili ng mga produkto na maganda yun yung mga local products ang naipopromote.
Yes. Yes po. Marami kasamang G, tara, punta tayo. Balikan natin ngayon at Ang dami kahapon namimili pero kasi si AryaLeah ay nakisabit lang. So, hindi ako nagtagal at
Oh. Paano ka makakapunta yung umaani ka? Bantayan mo na lang yung ani mo at baka mabawasan.
wala na, bahala na si Boss Valdez, pauwi na siya. Kung balak mong mamili tayo sa Tiendesitas ngayon, pwede nating dayuhin pagkatapos ng programa.
Oo. Eh, magbantay ka dyan para yung presyo ng palay eh, baka kunin ng ano, ng NFA. Kontakin nyo yung NFA, 30 pesos ang presyo nila ng tuyo.
Na bagong ani.
23.
Ah, hindi, hindi ito.
Ay, hindi. Ang sariwa, yung bagong ani is 17 to 23. 17 to 23 nga.
Kasamang hindi na po kasi kami nagpapatuyo ng palay. Talagang fresh from the farm, ibinibenta na. Eh ngayon po, may nakaabang na po talagang kukuha, 23. Hindi na kami magbibilad.
O, eh, di tuyo na yan mamaya, kaya dapat mataas na sa 23 yan. Sige.
Oh, sana, sana.
Okay.
Inshallah, yalla.
Okay, maraming salamat, AryaLeah.